Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kami mangawil at magluto nitong sinigang na hipon dito sa may tabing dagat. At syempre guys, samahan nyo na rin nga pala kami mag food trip dito kasi napakasarap talagang kumain sa tabing dagat. After nga lang guys namin dyan kumain, ay naligo na rin muna kami kasi napakalinaw talaga ng tubig. What's up guys? What's up mga napadaan lang? So for today's video nga guys ay medyo nagkayayaan kami ni Dugong para lumabas dun sa aming dagat. Balak kasi namin guys dun mangawil sa may mga gilid ng mga malalaking bato at dun na rin mag food trip. Bago nga pala guys tayo makalabas dun sa ating dagat ay madadaanan natin tong tulay na bakal na grabe, iba-iba talaga ang kulay. Kala mo naman guys color game to, talagang ginagaya pa yung treehouse natin. Madadaanan rin nga pala guys natin itong napakagandang bahay dito, na kala mo naman ay Venice. Tapos ayun na nga guys, ano, nakalabas na nga pala tayo dito sa ating dagat at madadaanan rin nga pala natin dito yung tinatawag na tungtong dito sa lugar namin na napakaganda. At dahil nga guys medyo makulimlim ay malalaki yung agos kasi sobrang lakas talaga ng hangin dito, para kami nakasakay sa roller coaster. Napakaganda rin nga pala guys ng mga rock formation dito, yung tinatawag dito sa lugar namin na Padirawo. Grabe, sobrang sarap atang tumambay dyan sa gilid na yan. Kaso nga lang guys, medyo delikado kasi baka may gumulong na bato. Tapos ayun na nga guys, ano, nakarating na nga pala tayo dito sa ating pagpepestuhan. At sakto guys, napakalaki nga pala ng tubig dito at sobrang ganda kaya makakapagtambay at chillax tayo dito. Doon na nga lang pala guys tayo pepesto sa mga gilid ng bato para doon na rin tayo makapagluto. Dahil nga guys medyo malakas ang alon, sabi ko kay Dugong ilaot niya yung aming bangka na si Mimo, baka kasi doon sa gilid ay may basag ng mga bato. Kaya kung makikita nyo guys, ayun nasa likod namin. Pagkababa nga pala guys namin dito ay agad na rin namin kinuha itong mga pangawil namin kasi mangangawil kami dito. Saktong-sakto rin naman guys at may dala tayo ditong hipon ng mga pamain. Ito nga pala guys yung mga ipapain nating hipon on. Tawag nga pala guys dito sa lugar namin yan ay hipong pasaw. Ipapain natin yan at pag wala tayong nahuli yan na rin ay ipufood trip natin. Kaya ayun guys, dali-dali kami pumunta dito ni Dugong sa mga dulo ng bato para dito na rin maghagis nitong mga pangawil naming dala-dala. Sana nga lang guys, swertehin kami ngayong araw at may dumawi sa amin dito. Habang nangangawil nga kami dito guys, kitang-kita nyo naman yung bangka nating si Mimo dito. Talaga naman chillax na chillax lang dito sa mga alon. At sa ilang minuto nga guys namin pag-iintay, grabe nalulungkot na talaga dito si Dugong kasi wala daw talagang dumadawi, wala daw siya makakain. Kaya sabi niya kainin na lang daw namin yung aming mga pamain na hipon. Total ayaw daw naman kainin ng mga isda. Tapos share ko nga lang pala sa inyo guys, ito nga pala guys yung mga hipon na nahuli ng tatay ko kanina madaling araw. Ayan, kaninang madaling araw nga lang pala niya nahuli ang ating pufood tripin at gagawin natin pamain. Ang tawag nga pala guys dito sa lugar namin sa hipon na to ay hipong pasaw. Grabe guys, sobrang sarap din yan at sobrang tagal din ng buhay niya. Tapos ayun na nga guys, ano, balik tayo dito sa vlog natin. At eto na nga guys, dahil wala kami nahuli, sabi ni Dugong ay food trip na lang daw namin at lutuin namin sinigang itong hipon na to. Kaya sabi ko sa kanya guys, sige tara, lutuin na natin. Ganun talaga ang buhay, minsan may nahuhuli, minsan wala, pero kahit papano ay may pufood tripin pa rin tayong mga hipon. Nagayat nga lang guys ako dito ng gulay na ilalahok natin dito sa ating sinigang na hipon, itong ating talong at saka mga kamatis. Tapos nagayat na rin ako dito ng panrekado natin na sibuyas at bawang. Pinagsama-sama ko na nga pala guys yung mga ilalagay natin dito sa ating sinigang na hipon at nag-add na rin ako dito ng tubig para medyo may sabaw naman. Nilagyan ko na rin nga pala ng asin at paminta pampalasa.
At dahil nga guys, wala kami nadalang pansalok ng sabaw, ay sabi ko kay Dugong gagamitin namin yung aming mindset. Ayan, nagayat kami nitong mga plastic bottle na to at itong gagawin namin pansalok. At ito na nga guys, so kitang-kita nyo naman, effective talaga. Grabe, napakalupit naman ang mindset namin yan. At dahil nga guys, wala kaming dalang kutsara, wala rin kami panghalo, kaya nagkayas muna kami nitong kahoy na to at ginawa naming artificial na kutsara. Oh grabe guys, effective rin talaga. Tuwang-tuwa dyan si Dugong kasi ang talino daw namin ngayong araw. After nga lang guys ng ilang minuto, ay grabe, medyo kumukulo na itong ating niluluto at medyo paluto na rin yung mga hipon na yan. Hindi na nga lang pala natin yan i-overcook kasi baka dumikit yung kanyang laman dun sa balat. Grabe guys, mukhang napakasarap waring humigop ng sabaw ngayon kasi medyo makulimlim yung panahon at malamig. Sana nga lang guys, hindi kami maabutan ng ulan dito ni Dugong kasi nako, mukhang basang-basa kami nitong uuwi. At nung malapit na nga guys maluto, ay nilagay ko na rin itong gulay natin na kangkong. Mabilis lang kasi guys itong maluto, baka malutak to pag sinabay natin kanina. Tapos ayun guys, after nga lang ng ilang minuto, grabe, luto na itong ating sinigang na hipon na sobrang sustansya niyan kasi may mga gulay na lahok. At bago nga pala guys tumaluto, ay pipisaan lang muna natin to na 5 pirasong kalamansi. Para naman guys kahit papano ay maging balance yung lasa niya, yung alat at yung asim niya. Talagang perfect na perfect tong higupin mamaya. Tapos ayun guys, pinakuha ko nga lang si Dugong dito ng dahon ng talisay na malaki. Tapos dito na rin namin pinlating itong aming kakainin. Sakto guys, may dala rin nga pala kaming bahaw dito. Tapos nilagay ko na rin itong ating nilutong sinigang na hipon. Grabe guys, ito na naman yung part na gustong gusto talaga ni Dugong dito sa vlog. Tapos ayun na nga guys, ano, nagdasal na nga pala kami dito para magpasalamat kay Lord sa pag-iingat niya lagi sa amin sa pagbablog. Kaya sabi ko kay Dugong guys, ano pang iniintay natin? Tara, humigop na tayo ng sabaw at kumain itong ating sinigang na hipon. Tapos ayun na nga guys, ano, grabe, sobrang sarap talaga guys ng sinigang na hipon. Talagang medyo manamis-namis yung lasa niya pag naluto. Kaya mukhang ngayong araw guys, ay matatakam na naman kayo dito sa kinakain namin ni Dugong. Grabe guys, napakasarap talagang pumudtrip dito. Tapos napakalakas rin ng simoy ng hangin. Tapos sobrang ganda ng tanawin na natatanaw nyo. Talaga namang mapaparami kayo ng kain. At habang kumakain nga pala guys kami dito, gusto ko lang sanang sabihin sa inyo na paki-report ng page na nagnanakaw ng mga video natin. Ito guys, ang tunay nating Facebook page. Itong may 460,000 plus na followers guys. Ito yung tunay, huwag kayo maniniwala doon sa mga fake dyan na mabababa lang yung followers. Paki-report nyo silang lahat. Nakakalungkot lang kasi guys kasi nagpapakahirap kami gumawa nitong video na to tapos nananakaw lang ng iba at pinagkakakitahan. Syempre guys, nagsakripisyo rin kami dito ng dugo, pawis tsaka luha para lang makagawa ng mga ganitong content tapos kukunin lang ng iba. Hindi rin naman kasi guys birong gumawa ng vlog at isang video, talagang paglalaanan nyo ng oras. Tapos ayun na nga guys, habang nagkikwentuhan tayo dito, si Dugong ay grabe, dire-diretso yung pagkain dito at hindi natin namamalayan na sobrang dami na pala niya nakaing hipon. Kaya kung makikita nyo guys, kahit puro balat na lang at mga ulo na lang ng hipon yung natira na dito, hindi pa rin si Dugong tumitigil at ayaw pa rin niya talaga magpaawat. After nga lang guys namin kumain, eh, nagpahinga lang muna kami tapos naligo na rin kami dito guys kasi nakakaakit naman yung linaw ng tubig dito. Sakto na rin guys kasi medyo naiinitan na rin kami ni Dugong kaya nagbabad muna kami dito sa napakalamig na tubig. Tapos habang naliligo nga kami dito guys, magpapanggap daw muna si Dugong na isang dugong talaga sa harap nyo. Ayan, sumisid siya dito ng malalim tapos uutlaw siya dito sa harap nyo at magpapakyut. Tapos ayun guys, hanggang dito na nga lang pala muna at huwag nyo sanang kalimutang share tong video na to. Kita-kits na lang ulit tayo guys bukas sa sunod na adventure natin.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>